content lang to ha, biglaan yan, ng ating mga i yi... darating na mga miss you yan sasabak ko sila sa miss universe yan, hi so biglaan content lang to guys biglaan bigla <laughs> bigla ang content na ito guys ha ah. yan sasabak ng ating mga Miss Universe yun yan dito lang po so nakasakay sa Margarita guys hi Mga mga swap, tayo swap. Swap. Yan pala <laughs> yung sir. Yo. Ayan, wala na guys. Tapos na. Ito, kapatulyo. Okay, tapos na. Bye-bye. <laughs>